Ngayon, sasabihin ko sa inyo ang isang bagay tungkol mong sa isang napakakaraniwang sakit na nagdudulot pa ng panganib sa buhay. At kung hindi ito magagamot ng maayos, magdudulot ito ng malaking kapansanan sa neurological ng pasyente. Ito ay oh, brain stroke o cerebral stroke. Sa karaniwang wika, gagamitin natin ang salitang lakwa. Sa simula, ano, ng brain stroke. Ang brain stroke ay biglaang pagbaba ng supply ng dugo o biglang pagdurugo sa utak na nagdudulot ng pagkaparalisa ng kalahati ng katawan. Basta may kamakan ng pag-unlad sa stroke, malayo na ang narating natin sa paggamot ng acute ischemic strokes. Tulad ng palagi kong sinasabi, ang oras ay utak, itang naantalang paggamot ay tinanggihang paggamot. Kaya kung mayroon kang anumang sintomas na binubuo ng paglihis ng iyong mukha sa isang gilid, panghihina ng kalahati ng katawan, pagkabulol ng pagsasalita, kahirapan sa paglalakad, dapat kang agad na humingi ng tulong medikal dahil ito ay maaring maging simula ng cerebral stroke. O kung makarating ka sa isang sentro na kumpleto sa kagamitan para magbigay ng paggamot para sa acute stroke, mayroon kaming therapy na tinatawag na thrombotic therapy, na isang therapy na naglalayong tunawin ang dugo na maaring ibigay Kondieven Valco four oras, kundingon at iberiga ibig at gabig twenty-four oras. Kami sa Indraprastha Polar Hospital ng New Delhi ay ganap na handa mula sa emergency hanggang sa ward upang magbigay sa iyo ng world-class na stroke care. Ayan ikalawang bahagi ng aking talumpati na nais kong talakayin ay ang pag-iwas sa stroke. Ang masasabi ko ay ang stroke nagagamot at ang stroke ay naiiwasan. Ano ang mga nababagong risk factors na meron tayo para sa stroke? Diabetes, hypertension, hypercholesteremia, uh, laging nakaupo sa pamumuhay. At kung aalagaan mo ang mga salik na ito, maaari mong maiwasan ang stroke sa seventy hanggang eighty percent ng mga pasyente. Kaya't pakitandaan, ang stroke ay isang emergency, ito ay naiiwasan at ito ay nagagamot.